Hello mga kabebe! I'm Nhill and come with me sa aking part-time job dito nga po sa hotel. At dito po ako sa Kyoto napasok, mga kabebe. Alam nyo, 1 hour din po yung binabiyahe ko papunta dito at buti na lang talaga ay part-time lang to kasi grabe makipagsiksikan sa densya ha, para akong nasa Baclaran, LRT, MRT, ganun yung feeling, mga kabebe. Alam nyo, gustong gusto ko lang dating mapuntahan tong Kyoto. Pero tingnan nyo nga naman ngayon, linggo-linggo andito na ako, mga kabebe. And ayan na nga po, duty na nga po ako. Alam nyo, from 9 to 3 talaga po ang pasok dito. But minsan nag extend nga rin po talaga, mga kabebe. Depende po kung marami po nag-check out sa araw na yan. At ayan na nga po, mga kabebe, ang daming tukso kasi ang daming bilihin dito sa Kyoto. Pero dahil may pinag-iipunan tayo, bawal po muna tayong magpatukso. Pero kakain muna tayo kasi wala pa tayong lunch. Pero lunch and dinner na rin po ito para sa akin. Magmakdo muna tayo. Pero masama din po yung linggo-linggong ganito ha. Ngayon lang po ito, mga kabebe. Yun lang.